July twenty-nine ang pasukan. Pero month pa lang ng May, nagsisimula na ako sa paunti-unting pagbili ng gamit ni Gray sa school. Paiba-iba kasing araw yung dating ng iba kong mga biniling gamit niya, kaya paiba-iba din yung araw ng pag-o-open ko. Halos lahat nga ng mga gagamitin niya sa school, binili ko lang online. Hanggat maaari kasi sana gusto kong lahat ng gamit niya may touch or print ng dino para mas ganahan siya sa pag-aaral. Dahil nga paborito niya ang dinosaur. Maliban na lang syempre sa sapatos at uniform. Mas madali kasing maghanap sa online shop pagka may ipupush kang character. Kaya May pa lang sinimulan ko na. Pero yung notebook, wala akong nahanap. May specific color kasi ang magiging notebook nila. Tapos malalaki pa. Pang-activity notebook na, kaya hindi ko nahanap sa online yung may print ng dino. At ayan na nga, bago nga magpasukan, nakumpleto ko na. Konti pa lang naman yung mga gamit niya dahil kinder pa lang siya sa pasukan. At kahit nga yung uniform niya sa online ko lang din binili. Buti na lang at ang ganda ng lapat sa kanya. At hindi ko na nga rin mapigilan, gusto ko nang makita yung reaksyon niya. Kaya tinawag ko siya para ipakita sa kanya. At katulad nga ng inaasahan kong reaksyon, alam kong matutuwa siya. Sa sobrang na-excite din siya nung nakalabas na kami dyan sa may kwarto, biglang ipinagyabang kay lolo at lola niya na may mga gamit na raw siya sa school at excited na siyang pumasok. Naalala ko tuloy nung kagaya ko si Gray. Sa akin noon, nung nag-aaral ako, hindi naman ganito. Hindi ganitong terno-terno at wala rin akong specific na character na mga gamit. At hindi ko rin nga naranasan ang mag-pencil case ng two layers. Diba noon, nung tayo yung mga bata pa lang, parang dun mahalata sa pencil case mo kung mayaman ka o mahirap. Lalo na kung pati yung pantasa mo, naka-built-in na sa pencil case mo. Ang lakas kasing makayaman ng dating pagka ganun yung gamit mong pencil case noon, di ba? Saka ko na lang naalalang gumanda yung mga gamit ko nung ako na yung namimili. Kasi nung si mama pa lang yung namimili, syempre okay na yung basta may magamit na lang. Pero ngayong sa panahon nila Gray, hindi naman sa ini-spoil namin sila. Gusto lang naming iparanas yung mga bagay na hindi namin naranasan nung kami yung mga bata. Dahil parang yun na rin yung way namin para i-heal yung aming inner child. And for sure naman na maiintindihan ako ng mga kapwa ko millennial moms. At nagpi-fill up na nga ako ng form dyan dahil i-enroll ko na siya. So eto lang naman for today. Bye for now!